Ang mga mosang. Meron niya mo. Oy! May ini-istok sila! Ay! Oh, sino kaya ang ini-istok netong mga to? Oh, sino siya? <laughs> Hala, grabe itong mga tumosa mo eh. Magbabarkada na kayo talaga. Buti na lang, nako. Ganyan po talaga sila kapag ka nagsama-sama at nagkita-kita ulit. Hindi mawawala sa kanila yung mga chismis na dapat ay ichismis. Charot. Yang mga bata na yan ay matagal na pong magkakaibigan. Simula pa nung grade one sila hanggang ngayong grade twelve ay magkakaibigan na sila. Kaya kapag ka nagkita-kita talaga sila, eh grabe ang chismisa nila at ang tawanan nila. Akala mo eh wala nang kinabukasan. Grabe, di ba mga kabataan na yun, mga chismosa at chismoso na rin, di ba? Hula ko, ang mga batang ito eh manang-mana sa mga magulang, sa mga nanay ba? Di ko sinasabi na ko yun ha. Charot. O di kaya naman eh sa mga kapitbahay nilang mga chismosa, kaya gano'n, nahawa na din sila. Charot. Sa mga nakakakilala po sa mga batang ito, pakicomment nga po kung literal na chismosa po itong mga to, please lang. Charot. O siya, sige na, hanggang dito na lang ang aking chismis para sa kanila. Baka sa susunod ako naman ang ichichismis nila. Salamat sa panonood. God bless you everyone. Babush! Wala lang. Share ko lang yung mga chismosa. Ikaw, gusto mo share kita?